Ayun, no? So what's up sa inyo aking mga kabuknoy? Kumusta kayo? No, medyo matagal-tagal tayong hindi nagkita-kita sa aking social media account, sa Facebook page at YouTube. So ito tayo, update sa ating kalagayan ngayon, situation. Ito, pahurayay lang since relax tayo ngayon, relax day. Medyo nakakalungkot lang, eh kahapon kakasahod lang. Parang dumaplis lang sa ating mga kamay ang pinaghirapang 15 days na sahod. Kaliwa't kanan ng mga bayarin. Malamang lahat kayo relate sa pinagsasabi ko, yung sahod natin ay parang dumadaplis lang sa ating mga palad. At sa isang iglap lang ang matitira sa iyo ay payslip na lamang. Kulang na kulang talaga, no, mga aking kabuknoy. Kahit ano pang gawin natin ang paggapang-gapang. <laughs> Saklap talaga sa itong situation. Kaya ang gawin natin, magduyan-duyan na lang. Relax din pag may time, aking mga kabuknoy. So yun lang at update lang, chill-chill lang muna. Standby at wala pa tayong naisip na gawing video na i-share at video tinatamad-tamad na rin. So sana next week makapaglabas ulit tayo ng mga bagong pag-uusapan sa ating YouTube channel at Facebook page. Yun lamang, kabuknoy.